Good day mga Becoming. For today's short video, ahon po tayo ngayon sa Daang Katutubo sa Aguilar, Pangasinan. Kung hindi nyo pa alam, itong Daang Katutubo ang pinakamalapit na ahonan o pinakamalapit na bundok na pwede mong ahonin mula dito sa San Carlos City, Pangasinan. Dahil itong Aguilar ay katabi lamang ng San Carlos. Pero itong Daang Katutubo ay isa sa pinakamalupit na ensayuhan, pinakamahirap ahonin. Maabot yata ng twenty-two percent yung gradient doon. Malapit lang yung Daang Katutubo. Maabot lang ng mga twenty kilometers mula dito sa San Carlos. At least yung paanan ng bundok, ano. Tapos plus mga ten kilometers para marating namin yung Mapita View Deck.
Sa video na to ay pag-uusapan din natin ang iba't ibang estilo ng pag-ahon ayon sa preference, sitwasyon o kakayahan ng siklista. Makasama rin natin sa ride na ito si Joey of Pedal Quest from Mangaldan at si Niel de Guzman from Malasiqui. Maliban pa sa mga estilo ng pag-ahon, tuturuan din kita ng diskarte kung paano maitutuloy ang iyong pag-ahon kapag ikaw ay napatukod sa gitna ng ahon para maiwasan mo ang pagtutulak. So yan po ang pag-usapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Joshua Calventas, Edward Bagos at kay Hustler Vibe. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below, hashtag shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista.
Ito pala yung mga bike na dala namin. So eleven forty-two yung cogs ko, forty-two tooth chainring. Pampatag lang talaga yan. <laughs> Ito nga kay Niel, forty-two tooth chainring, eleven to fifty cogs. seven hundred by thirty-two C kay Joey, kay Pedal Quest. Ang dala niya ay thirty-six thirty-six tooth chainring niya.
thirty-six,
Tapos yung cogs ay eleven to fifty-one.
eleven fifty-one.
Ito yung pinakapangahon talaga. <laughs> Walang duda. I'm sure ako yung pinakamahihirapan.
Matapos ang drivetrain check na ito, ay lumarga na kami.
Ah, doon kami sa Bokbok Bridge. Yan o, yung kasama kong vlogger. You know, vlogger. <laughs> Punta tayo ng Bokbok Bridge. Tatawirin natin itong Agno River. Ito yung pinakamalaking ilog sa Pangasinan eh. Itong Agno River.
Ah, ito pala yung
Oh, ito yung Bokbok Bridge. Nakita niyo ba yung parang pader na yan, oh? Kita niyo ba yan? Yan, patikim pa lang yan. Patikim pa lang yan.
Ah, dito. Pinisikan ni Neil.
Yan, pag-ahon mo, stop muna tayo ah. <laughs> Kasi ingihi na ako eh. Pagka hirap ka ng umahon, sabi mo maihi ka. Para may excuse ka para huminto. Morning. Kala ko ahon, lusong naman pala rito eh. <laughs> Morning po.
Kung i-describe ko ang ahon dito sa Daang Katutubo hanggang Mapita View Deck, ito ay maahalin tulad ko sa Timberland Wall one sa San Mateo Rizal, pero four times ang haba. So may kahabaan ito at maiksi lang ang recovery at may part pa na halos walang recovery. May mga ahon na banayad pero meron ding umaabot ng fifteen to twenty-two percent gradient. So kung gusto mo mag-ensayo sa ahon, isa ito sa magandang puntahan. Baka isang dire-diretsong ahon lang hanggang Mapita View Deck ay solve ka na.
Lakas nila umahon.
Wala. Wala kami ensayo eh. <laughs> Namo si Niel, oh. Patag. Basic. Basic lang. Wala daw ensayo yan ha. Walang ensayo yan.
Ang unang pag-uusapan nating estilo ng pag-ahon ay ang seated climbing o yung pag-ahon ng nakaupo sa saddle. Ang estilong ito ay ginagamit ko kapag mahaba ang ahon o basta hindi ko alam kung gaano kahaba ang ahon. Usually, naka-low gear din ako, so malaki yung cogs na ginagamit ko rito. Either nasa thirty-two, thirty-six o sagad nasa forty-two, depende sa gradient na mahabang ahon. Dahil nasa low gear, mas mabilis o moderate lang ang cadence o pagpedal ko rito. So nakaupo at low gear, hindi masyadong pagod dahil nga nagko-conserve ng energy dahil hindi tayo sigurado kung gaano pa kahaba ang ahon. Sa estilong ito, maiiwasan natin ang pagtukod sa gitna ng ahon. So dito, nasa thirty-six tooth cog ang kadena ko, kaya medyo magaan dahil nga hindi ko kabisado kung gaano pa kahaba ang ahon na ito. So kapag medyo matarik at hindi ko alam kung gaano kahaba ang ahon, nasa lowest gear ako, nasa forty-two tooth cog. Pero dito sa puntong ito ay tumayo na ako at nag out of the saddle dahil nakikita ko na ang dulo ng matarik na ahon. Ito nga pala ang isang tip kapag ikaw ay napatukod sa gitna ng iyong pag-ahon.
Kaya pala pagka nahinto kayo sa gitna ng ahon, mahirap na talaga umahon pag uh, babalik kayo sa pag-ahon uli. Ang diskarte dyan is yung cogs nyo. O yung kadena nyo, ilagay nyo sa pinakamalaking cogs o sa pinaka-lowest gear. Tapos, pagka pipedal na kayo, huwag kayong diretsong paahon na ganon. Kailangan magsimula kayo sa either pakaliwa o sa pakanan. So, pwede tayo magsimula rito. Tapos, kakanan tayo. Hindi pwedeng diretso agad. <laughs> Kasi kailangan mo bumuelo pagka aahon ka sa ganito. Otherwise, mahirapan ka. Baka umatras ka pagka diniretso mo. So again, uh, lowest gear and then either pakanan o pakaliwa. Tapos, tsaka ka lang dumiretso pagka nakabuelo ka na. Pagka nagkaroon ka na ng momentum. Si Niel, dahil malakas siya, kaya-kaya yung diretso. Kaya hindi siya naka-lowest gear. Oh. Parang wala lang. So ayan. Yan, dali lang. Pagka ganun yung ginawa mo diskarte.
Ayun oh, pader na naman. <laughs> Pag ganyang mga nakita mo matarik yung ahon, beluhan nyo na yan. Pwede kang pumidal na mabilis. All out muna. Ayun na naman. <laughs>
Sunod na po. Kaya po ata yung ano nun, yung pagkatapos niya. Yung kapoy. Hindi na po ba yun?
Pahinga muna kami. Tayo namin si Ito Kayo, si Joey. Yan sa seated climbing, maliban pa rin sa low gear, ay pwede ka rin magtahi para makatulong sa pagpapagaan ng ahon. Pag isang tatahi, parang pa zigzag o pa letter S yung, yung pag-ahon para hindi ganun ka katarik ang gradient. Kumbaga, sa pagtatahi mo, nababawasan mo yung gradient ng inaahon mo. Yan, tawag dyan pagtatahi. Yan si Pedal Quest nagtatahi. So, ganyan ang gagawin nyo kapag ka hindi ka sigurado kung gaano kahaba yung ahon. Dahil kailangan mo mag-conserve ng energy kung gusto mo magpatuloy. Yan. Low gear, seated, tapos tahi. Yan, tawag dyan. Malaki matitipid mo na energy.
Oy!
Ah.
Sasabi mo? Kaya?
No comment. <laughs>
<laughs>
Ah.
Uh, yan lang kami.
Ayoko na.
Pahinto-hinto kami. Hindi namin kakayanin itong diretso. Daang Katutubo, mga ahon dito. Napakakonti lang ng recovery kasi merong bahagyang-bahagyang lusong pero mostly aahon ka and then banayad na ahon. Yan yung pinaka-recovery mo. And then ahon uli, mga fourteen, seventeen, ganon. Tapos medyo patag na banayad na ahon. Yan yung recovery mo, tapos ahon uli. Kaya kung hindi ka ensayado, talagang titigil ka. Tulad namin, <laughs> titigil ka talaga. So kaya marami mga nag-ensayo rito eh, ng mga professional cyclist para mabatak talaga sila sa mga ahon.
Ito naman nakatayong ahon o out of the saddle ay ginagawa ko kapag number one, matarik at maiksi lang ang ahon, and or number two, kung gusto mong bilisan ang pag-ahon. Mahirap itong gawin sa mahabang ahon dahil mabilis itong makaubos ng energy. In this case, I challenged myself na habulin si Niel, kaya nag-out of the saddle na ako. Ginawa ko ito dahil kita ko na naman ang dulo ng ahon at kalkulado ko na na kakayanin kong nakatayo hanggang doon.
Kaya pagka maiksing ganyan, <laughs> pwede nang tayuan.
Pwede tayo, at andito na sa bike, nakalapit. Oo, oh, mababa, wala na.
Tinayuan na, oh, patag. Anong tatayuan yung patag, ano? Kembot-kembot na lang. Yan, kaya diyan kami umahon eh, iba-iba. Merong nakaupo, merong nakatayo. Yan, para sa kanya patag to. Patag lang. Basic. Basic ka dyan. <laughs> Ryan Tugawin, umaahon. Ryan Tugawin. <laughs>
Marami na po ang finish line.
Yan na. May remate. Ryan Tugawin. Nahabol ni Corpus. Ryan Tugawin. Ryan Tugawin. Kaya nalo. <laughs> Sayang naman. <laughs> Hindi nakahabol si Corpus. Alam mo yung mga ahon, nakakatakot lang pagka malayo ka. Pero pag malapit ka na sa mismong inaahon mo, parang bumabanayad na. Tulad nito.
Na, malapit na, yun na. Ganda talaga.
Ito kami rito para kasi ang ganda ng view eh. Maliban sa pag-ihi, isa sa pang uh, dahilan para huminto ay sabihin mo ang ganda ng view, hinto tayo, mag-picture picture. Kasi pagod na.
twelve, ten, six, five. Ah, ay, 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 ay. Ah, ten. Minute pa yung araw. nine, seven, six, nine.
Ito, ginagawa pala dito. Sabi, ang tagal na na ito ah. Ilang taon na to, ganito pa rin.
Tagal na ah. Uy, fifteen. Pwede bang gamitin to?
At this point, di ko namalayan na kumaliwa na pala si Niel papuntang view deck at lumagpas na pala ako dahil di ko talaga alam kung saan yon at parang napasarap din ako sa pag-ahon. Kaya naman, nag-U-turn na ako nung napapansin kong pababa ng kalsada. Otherwise, baka madiretso ako hanggang Zambales. Anyway, mabuti na lang, sinundo ako ni Niel sa labas para ihatid ako sa view deck.
Talo na. Dito gravel, ano to? Trail. M T B level. Mali, mali.
Sulit na sulit ang hirap ng pag-ahon papunta rito sa Mapita View Deck dahil napakaganda ng tanawin. Matatanaw mo mula rito ang Lingayen Gulf at pati na rin ang maraming bayan ng Pangasinan. So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga katanungan, please comment down below. This Becoming Siklista, please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Salamat po sa panonood.